Scam tactics via text message, pag-usapan natin. Nowadays, ang galawan ng mga scammers ay magte-text sila sa inyo na merong kasamang website link. And dun sa mga text message nila, mapapa-feel sa'yo yung sense of urgency, kaya gugustuhin mong i-click yung link. And when you open the website, hihingan kayo ng payment para daw ma-resolve yung issue. But that's the thing eh, that's fake. Please do not give your personal information, your credit card details, and most importantly, your OTP or one-time PIN. Very important, wag na wag nating ibibigay yung CVV or the 3 digits sa likod ng credit card natin sa mga website or even sa ibang tao na hindi natin trusted. And ultimately, wag na wag ibibigay sa ibang tao ang OTP or one-time PIN or one-time password kagaya ng mga ganito. Let's take a look at these examples kung ano yung mga text message ng mga scammers na to. Number 1, delivery parcel scam. Usually, ginagamit nila yung pangalan ng PhilPost or other e-commerce platforms. Tandaan nyo yung reminder ko, huwag ibibigay yung personal info, credit card details, and OTP. I-check mo na lang sa shopping app mo kung nasa na ba yung delivery ng item mo. Number 2, traffic violation scam. Dito gamit naman yung name ng MMDA or ng LTO at tatakutin kayo na meron daw kayong penalty. You will be led to a website like this na mukhang legit to some people at hihingan kayo ng bayad daw doon sa penalty ninyo. This is fake. Number 3, telco and Grab scam. Iti-text ka ng scammer na mag-e-expire na raw yung points mo. I-redeem mo na daw kasi sayang naman yung items na pwede mong makuha. Ang ganda ng items, di ba? Kaso sasabihin kulang daw yung points mo. So you have to pay yung kakulangan. But if you proceed with this transaction and you check your OTP, look at this. Hindi totoo yung maliit na amount yung i-charge sa inyo. Ang laki-laki ng amount. Additional advice is to always read the OTP message kapag nakakakuha kayo nito para makita nyo para sa yung transaction, magkano ba yan, totoo ba yan. Next, bagong-bago lang to, SSS scam. Hindi raw makredit sa account mo yung SSS benefits mo, kaya kailangan mo daw puntahan tong ganitong link. Remember my tip, do not give your personal info, do not give your credit card details, and do not give your OTP. O ito pa, ang classic na bank account scam. Sasabihin na merong issues with your bank account, so ikaw naman ipapalogin ka dun sa fake bank website na mukhang makatotohanan talaga. Pero ang ending, if you put in your login credentials, malalaman ng scammer yung details mo and sila ang uubos sa pera mo. Nowadays, may upgraded version yan. Gamit naman nila ang pangalan ng PNP para takutin kayo na involved daw kayo sa money laundering scheme. Wag na wag i-click yung link, and if you do so, do not give your personal information, do not give your credit card details, do not give your OTP. Kung hindi kayo sure, just call the bank or the concerned institution. Laging magduda, maging alisto, and always read the text messages na nakukuha mo. Share this video with your friends and family members, lalo na sa mga tito, tita, lolo, lola, mama, papa natin, because usually sila po talaga ang nabibiktima ng mga ganitong scam. This video is brought to you by the Credit Card Association of the Philippines.